Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang papapirmahin na lamang nga po ng Utah Jazz ng kontrata, si Lauri Markkanen. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang mayroon na nga pong bagong super team, ang Los Angeles Lakers. Ginawa rin naman nga po ng front office ng Utah Jazz ang lahat ng kanilang makakaya upang maitrade lamang si Lauri Markkanen ngayong offseason ay bigo pa rin naman nga po sila na maisakatuparan ito. May ilan na rin naman nga po sanang mga teams ang sumubok sa pagkuha sa kanya sa isang trade, kagaya na lamang ng Los Angeles Lakers, Golden State Warriors at San Antonio Spurs. Ngunit sa kasamaang palad, lahat nga po ng mga ito ay nag-back out dahil na rin sa napakalaking kapalit na hinihingi ng Jazz na hindi rin naman afford ng mga nabanggit kong kupunan. Kaya dahil nga po sa kalagayan nito ngayon ay mukhang malabo na nga po talaga siya na mai-trade pa ngayong offseason, lalo pat hindi rin naman nga po sila nagmamadali na ipamigay ito sa ibang kupunan. Mismong si Danny Ainge na rin naman nga po nagsabi na kung sakasakali man nga po na wala talaga silang magawang trade kay Lauri Markkanen ay papapirmahin na lamang nga po nila ito ng bagong kontrata. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, isang taon na lamang nga po ang natitira nito sa kanyang kasalukuyang kontrata na nagkakahalaga ng mahigit sa $18 million at pwede na rin naman nga po nila siyang bigyan at papirmahin ng extension sa darating na August 6 upang sa ganon ay magamit nila ulit ito bilang trade asset sa susunod na offseason. Ayon pa nga po sa lumabas na balita, kailangan rin naman nga po ng Jazz na magdagdag ngayon ng 14 million sa kanilang salary upang mahit nila ang kanilang cap space na nire-require naman ng NBA. Bukod rin nga po dyan mga katrops, kapag hindi nga po nila ito binigyan ng bagong extension ay kusa nga po magtatapos ang kanyang kontrata next year at magiging available agad siya sa free agency market bilang isang unrestricted free agent. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang mayroon na nga na pong bagong super team, ang Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops nag-back out last minute si Rob Pelinka sa kanilang negosasyon sa Portland Trail Blazers patungkol sa trade ni Jerami Grant, ay nakahold pa rin nga po ang transaksyon na ito gayong inaalam pa nga po nila kung anong klaseng trade package ang kanilang mapagkakasunduan. Sa madaling salita, pwedeng pwede pa rin naman nga po itong matuloy anumang oras sa mga susunod na araw ngayong off-season. At once nga po na official nang mag-agree si Rob Pelinka, ay sigurado nga po na magkakaroon sila ng bagong super team na posibleng buuhin ni Anthony Davis, LeBron James, Jerami Grant at si Austin Reaves.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.